Magandang umaga po mga kalaki. Ngayon po ay January 21. At syempre po mga kalaki, sa ating mga lucky followers na gising na dyan. At ngayon po ay alas 5 ng madaling araw. Gising na po ako mga kalaki. At syempre ngayon po ay ready ready na ako magbigay ng mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan na sinumada po natin kagabi po mga kalaki. Kaya kung gising ka na, gising ka na nga ba? Ayan, gumising ka na sa mga handa na dyan ng mga naggumagawa ng breakfast, sa mga naghahanda na dyan na pagpasok nila, sa mga nagchat-chat na dyan, sa mga anumang ginagawa nyo, panoorin nyo na po ang vlog namin, baka may magustuhan kayong numero, alagaan nyo po, 3 days pa bago natin bitawan at palitan, okay? Kunin mo na ang mga listahan mo mga kalaki, kunin mo na ang mga lucky numbers na ibibigay ko ngayon pong alas 5 ng madaling araw ng January 21. Kaya mga kalaki, kung ako sa iyo, tutok na rito at eto na po ang magagandang numero. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, pero bago yan, iinom muna ako ng tubig. <laughs> Lamig. Oh, yay, nasa mid na sinok pa ako. Okay mga kalaki, ito po mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Umpisaan po natin sa Isabela. 126, Tuguegarao. 1218, Roxas. 1520, Capiz. 2311, Bohol. 12-4, Bulacan. 15-8, Baguio. 9-2, Bicol. 22-15, Batangas. 3-18, Bataan. 9-21, Butuan. 33-5, Benguet. 20-26, Iloilo. 17-9, Leyte. 15-8, Samar. 9-2, Quezon City. 3-4, Pampanga. 12-16, Pangasinan. 8-19, La Union. 10-25, Nueva Ecija. 30-35, Nueva Vizcaya. 23-14, Ilocos Sur. 5-11, Ilocos Norte. 2-26, Masbate. 25-12, Cebu. 8-9, Aklan. 1-3, Aurora. 2-11, Laguna. 3 Gs, Quezon. 5-14, Olongapo. 4-6, Parañaque. 8-2, Manila. 17-13, Pasig. 11-25, San Juan. 24-20, Marikina. 8-3, 15, Tabuk, 7 Gs, Romblon, 16, 21, Angono, 14, 28, Montalban, 5, 29, Antipolo, 4, 2, Taytay, 1, 19, Cainta, 3, 5, San Mateo, 27, 8, Davao, 12, 6, Tarlac, 3, 21, Quirino, 22, 16, Bacolod, 18, 30, Cavite, 30, 32, Taguig, 19, 8, sa San, ano to, Mindoro, 5, 21, Marinduque, 3, 14, Caloocan, 18, 15, Muntinlupa, 20, 22. Ayan mga kalucky, putulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang. Para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, mga legit na mga lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalucky na nagkalat dyan ako. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, ako hindi po kami yan. Mga fake account lahat yan mga kalucky, ingat-ingat po kayo dyan ha. Nako, dapat po, nakakausap niyo muna ako sa video call, sa messenger, nakikita niyo ako, nag-uusap tayo bago po kayo maniwalang ako yan, okay? Matanda na po tayo para magpaloko sa mga yan, okay? Ingat po kayo. Ito po ang legit na account natin, Arnold Parunquin sa Facebook na meron pong 490,000 plus followers at may blue check. May blue check tayo ha. Meron din po tayong Red Parunquin sa Facebook na merong 409,000 followers. Ayan. At meron din po tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos sa Facebook. O, di ba? Yan po yung mga followers natin. Magkakalahating milyon na po yung mga yan. At yan po ang legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Red Parunquin na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok. Red Parunquin na merong 449,000 followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalucky, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers natin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalucky. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi dito ka manalo mga kalucky. Kaya ano pa hinihintay mo? Sali na po sa private consultation namin, baka nandito ang swerte mo. Araw-araw po nakakapagpanalo tayo rito at nakapost po yun sa Facebook natin ha. Tandaan niyo po. Pero meron din naman pong hindi nananalo, hindi po tayo nagsisinungaling. Ang importante po, nakakapagpanalo tayo at nakakatulong tayo at hindi tayo nagsasawang magbigay ng numero. Kaya sa mga interesado po dyan, lagi ko sinasabi, message na po kayo sa messenger ko at make sure na makakausap niyo ako sa video call bago kayo sumali, okay? At sa mga sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng January, February at March. O sali na, baka nandito ang swerte mo sa private consultation. Gising na mga kalucky, tuloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers ngayon pong alas 5 ng umaga ng January 21. At ito na po mga kalucky ating mga numero na 2-digit lucky numbers. Ituloy natin sa Palawan. 6:27, Zambales, 14:25, Apayao, 13:17, Cotabato, ano to? 9:28, Binangonan, 5:31, at Morong, 6:26. Ayan po mga kalucky, kompleto po ang mga lucky numbers natin na 2-digit lucky numbers. Gising na po. At pwede niyo po yung i-rumble kung gusto niyo ha, para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At ito po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa Bautista family, diyan po sa may Parañaque. Hello po sa ating Parañaque City, sa Bautista family. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers at ng 655, padadalan ko po kayo. At syempre po sa ating mga jeepney driver at tricycle driver naman po dyan sa may Quirino. Hello po sa Quirino Province dyan sa mga tricycle driver at jeepney driver. Ayan po. Kila Kuya Arman, shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers at ng 3-digit lucky numbers. Padadalan ko po kayo. Sa mga gusto pong magpa-shout out, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalucky ha. Pag nakita ko yan, masya-shout out ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Gising na po mga kalucky at mananalo tayo. Claim it, magandang umaga, malamig na umaga, maswerteng umaga sa ating lahat. Kaya dapat mga kalucky naka-follow kayo para araw-araw kayo nakatanggap ng mga libreng lucky numbers. Good luck!